Hi guys, nandito ako ngayon sa Harads para mag-ukay-ukay at alam nyo ba guys, ang mga sapatos na binibinta ni Kuya diyan ay mura lang at all branded talaga guys. Ang number ng store niya guys is 1187. Halina kayo guys, mag-shopping tayo. Oh, forever Young from Korea, Design from Korea, Forever Young. 50 lang siya oh. Oh. Uh. Ganda pa ang loob sa leather. Ayano oh, may Prada siya guys, ang ganda oh. Oh, taglima lang 'to. Loko oy Ganda guys oh. Louis Vuitton. Wow, XL 35. Oh, dayo. Oh. Louis Vuitton oh. Wow. Wow, bongga. Ang ganda guys.

bag okay, oh, Fiber yan lang Fiber yan lang guys Ang aking bag, bagong bago Ayun, oh Paano mo nasabi na bago, ma'am? O, oh, kasi hindi pa nagamit, oh, oh. Ayun, oh. Sa zipper ba? Sa zipper niya is close pa talaga siya, oh Not used At saka yung, ang ano, ang loob niya Ang ganda, yan <laughs> Magandang 'yan kuya. How much this one? Well, How much? This one only 60 ya. Oh mahal naman 60 Rp. Maganda mahal naman. Mahal, mahal ada o, 350 or 70 daw. Tingnan guys oh, may Armani dito sa Haradza. Ang ganda. Mape, 10 real, give 10 real this one. 10 mahal No mahal Ito, may, ito guys, oh, may route ro, Lauren din sila dito. Oh. Ganda o, oh, bago pa dahi o. Oh. Bago pa o, oh. bagong bago pa o. Oh. oh, may Fendi pa o. Oh. Ah, grabe man itong mga sapatos. Miyo, miyo. Miyo, miyo. Hindi man sa lang. Kaya gani. <laughs> Wala ba tag-sampo ko ya? Oh, my coach sila guys. Oh. Coach, coach. Ay, may Gucci din sila guys. Oh, wow. Oh, nice. Ang gaganda naman sapatos dito no kuya. In fairness. Ma oh, Hermes. Oh, Hermes. Oh, oh. Kaya gani. Oh, wow. Hermes. Oh. Tama guys. Oh. Hermes. Oh. Punta. Punta kami dito sa, sa Harad. Sa kayo ng mga original Hermes. Oh. Ang original nito mahal. Dito mura. odo oh wow. Ang ganda. Oh, ito. Ito magkano to? Ganda to ah. Kapa. Oh, tingnan mo guys, kapa oh. Ito ang kit nito oh. Ay lakas pala eh. Kaya pala magkano to? Ah, this one 80 real. Bakit ang mahal? Pero yan, 30 Ano ba yan ang mahal? 80 real daw guys. Uh, luma naman na to. Tingnan mo, luma no? Okay. Oh, luma. Hmm? No. Chanel. Oh, luma naman kasi, oh, Prada. Oh, oh Prada. Bigyan naman ng Prada na Palang to. <laughs> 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 Ay, Ito. Magkano oh, to? Magkano to? Kinsi ba? lang to? Uh, Kasya yata to, to kay Kalil. lang to? Uh, Anong size to? Alam niya din kung hindi ano, tapin na. Kaya gani. Ito, okay na din to. Pagkin oh. silang guys. Ito oh. Nike Air. Bigay niya din tong Nike Air. Oh. Uh -huh. Kaya gani. Wow. Wow. <laughs> Calvin Klein yan. Wow, <laughs> ganda. Kita mo kung Ito oh, This one Armani one oh. Armani maganda oh. Wow, guys, tingnan mo naman oh. Saan ka pa makakita ng Armani dito sa Harrods, murang-mura na. Oh, 'di ba? Tag 50 daw 'yan. 150 <laughs> ah? Wow. Mga paninta ni Kuya, puro brande. Magkano Converse? Pang girl ito eh. Pink. Wow. Pang <coughs> girl. 50% discount, brother. Ito, ito daw yung ganda, oh. <coughs> ang gaan. Oh, ang ganda. ganda.

Kung mga branded lahat ng ano niya dito. <laughs> Ito, Michael Kors. Tapos, Kappa. Ang cute. O, oh, ayan. Chinelas. Ito. How much? 25? 25 Pwede na. 25 lang daw guys. O, Crocs. Original Crocs siya. O, oh, diba? Fairness. Ganda. Ganda. Ito 25 din. Give mo na to 25. Kuya, give 25. Tawaran ko talaga. So, oh guys, oh 25 maganda. Wait lang ha. Lagay mo dyan. Ito po ako dito. Ito, magkano? Ganda. <laughs> Ang cute. Oh, magkano daw to? Kuya. Uh, 60 60 daw to guys. Right. Oh. Air Max. Air Max. Si Jordan. Ah. Red Plus. Oh, oh Skechers. Mga original to guys ha. Oh Fendi. Yan. Original ito. Kaya lang ukay-ukay. Oh. Sarah. Uh -huh. oh, mm Ito. Oh, cute nito. lambot nito. Oh. Wow, anong brand niya ito? Made in Italy, made in Spain. Ang ganda. Guys, ah, lahat talaga guys ang ano dito ni Kuya. Pumunta kay dito, 1187 daw ang kanya ano. Sa ito ha, sa Harads. Hmm. Ito, ribok. Ribok. Oh. Wow, ito ganda nito oh. Magkano tong pendi mo kuya? Tingnan mo guys, ang pendi oh. Magkano to? Pen pendido. Magkano to kuya? Wow, oh, ganda. Oh. Sandali ah. Ay kaya lang, hindi ka eh. Ang ganda. Ito, ito, sa plastic ni kuya, oh. Oh. Chanel. Louis Vuitton. LB. yeah Mew, mew pala. Oh, isa, ito, ito. Wow. Dami pa. Ito number niya, oh. 1187. Mew. Oh, oh, oke okay, kita, no, bagus apa? No, Twenty five, twenty bagus. Ya, Oh, yeah. Ay, maganda to. Gusto mo? Worry yan lang. <laughs> oh, one. like this one? Uh, wow! The look. moon is getting away. It's, good. It's, it's gone, the moon. But? It's tired. The moon is now way. away. Floated away? Yeah. yeah. Baba, the moon floated away like yeah, uh, me. You can sit, Check, check, Fabrial, guys. Fabrial. Pa real. bili bili na kayo, oh, Tapos, ang... with this one? G has this one, yeah. like this? Oh nice. You you didn't like it? Oh this one? Yes. You like that one? Yes. This one? How about this one? Wow. Lima malang. Oh dami oh. Wow dami. Kami guys, tag 5 lang guys.